Pulso ni Marco.
Uy, musta, musta, Chong, musta?
Mister Chong!
Pepa, musta kayo dyan? Uy, okay kayo? Ay, Lunes na naman at uh, dito ako ulit. Eh, ito nga, eh, kanina eh, pagbukas pa lang ng programa nyo, nakikinig ako eh. Nakikinig ako eh, binanatan mo agad.
<laughs> So, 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 sobra ka naman banat.
Yung issue ng ghost employees, ha?
Hindi ah.
Ikaw lang talaga ang hindi nakakalimot sa mga issue. Eh, minsan kasi yung iba, pagka nagdaan na ang weekend, ay nakakalimutan na yan.
Ano ba meron sa, ano ba, sa Bangko Sentral ba yan?
Ay oo, eh, hindi na bago yung issue na yan ng ghost employees na iyan sa ilang ahensya ng gobyerno.
Ah.
Hindi ba talamak yan sa mga L G U?
Hmm.
Ay mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas na posisyon.
Hmm.
Hanggat makakakupit, ay kukupit talaga. Ay bato-bato sa langit, ang tamaan, may ghost employees, ano, hindi ba? Pero dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Chong, ay this is something new.
Ah. Hmm. Ba?
Kasi ang institusyon na iyan, eh, kung mapapansin ninyo, hanggat kaya nilang umiwas sa issue, iwas ang mga yan.
Aha.
Lalo pa sa issue ng korupsyon.
Hmm.
Itong ahensya nga na nakatutok sa pagpapanatili ng price stability sa bansa ay nasasangkot po ngayon sa issue ng ghost employees, mga kapatid. Pero kung gaano ka-on the rocks ang palitan ng piso at dolyar, ganun rin katindi ang issue na kinakaharap po ng B S P. Kung kailan dapat nakatutok, kung paano nila tutugunan ang lumalalang problema ng pagtaas ng dolyar at patuloy na pagbaba ng piso, eh mukhang ngayon, ang tututukan din nila at ng taong bayan kung anong magiging aksyon dito ng B S P sa isyong kinasasangkutan ng dalawa daw nilang monetary board members.
Nakakatakot.
Ito nga, nasam-, nasabi mo na rin kanina, di ba noong Oktubre ng nakaraang taon, nagsimula po mga kapatid, Chong, yung malalimang investigasyon ng Office of the General Counsel matapos ngang makatanggap ng mga impormasyon na meron daw mga empleyadong kahit di pumapasok sa opisina ay sumusweldo. Bay, gusto ko yun. Pwede ba ako mag-apply doon? Kaya lang sabi mo nung nakaraang linggo, bago maging multo, kailangan mamatay. Ayoko naman nun. Pero kasarap naman talaga, hindi ba? Itong mga ghost employee na nasa ilalim daw ng dalawang monetary board members. Nito lang Enero, naisumite po ang final report at ang mga haka-haka ay mukhang napatotohanan. Nito namang Pebrero hanggang katapusan ng Marso, may apat na empleyado daw at isang direct supervisor ang nagsipag-resign sa pwesto. Ayon mismo sa B S P sa kanilang pinakahuli, hindi pala, mali, pinakauna at huling statement. Hindi ito makakaapekto sa kanilang trabaho at magiging normal daw ang tungkulin ng lahat ng monetary board members.
Haka-haka lang nila yan.
Sinabi rin nila na hindi na nga sila makakapagkomento sa issue dahil under investigation daw yan eh. At yung mga sangkot ay presidential appointees.
Malinaw din naman, hindi ba, na mas makabubuti para sa stability ng banking and finance sa bansa kung mamamatay agad ang issue na iyan. Pero kung mamamatay agad ang issue, paano yung mga taong sangkot dito? Mapanagot kaya sila? Eh kanina, kausap niyo si Franz. Oy, Miss Franz, kamusta ka? Wala nang nagre-red tag sa inyo? Hindi, natanong ko lang, nakamusta ko. Eh kanina, sinasabi niya, hindi nga ura-urada ang pag-iimbestiga. Eh lalo pa ngayon, nakareses sila, hindi ba?
Confidential?
Pero kung mapatunayang totoo nga ang isyong ito, eh, hindi ba dapat, mga chong, mga repa, eh, pangalanan at kasuhan ng mga yan at hindi lang basta orderly exit ang mangyari? Ay sa bagay, uso naman dito sa Pilipinas. Hindi ba't kapag may nasasangkot sa issue noon, abay magre-resign, tapos malaya ulit, papahinga lang ng kaunti. At pagkatapos, saang ahensya na naman kaya sila ililipat? Sino nga ulit administrasyon ang nagpauso noon? Sagot ka nga, Repa. Sino?
Aba, sino?
Eh, sino nga yung nagpauso nung ganoon, yung pagkanasangkot sa issue?
Aba. Oo.
Di ba, magre-resign, pagpapahingahin, ay pagkatapos ililipat, magugulat ka, nandun na sa kabilang ahensya ng gobyerno.
Oo. Okay. Lahat yun, administrasyon.
Ay, lahat pala sila. Pero may nagpauso niyang isa.
Sino?
Saka uso din daw doon sa kanila, ang ghost employees. Secret.
<laughs>
O, ito na. Eh, hindi lang ghost employees ang problema ng bansang ito. Ay, huwag natin kalimutan ang ghost projects, ghost expenses. Matatapos pa kaya ang katakawan ng ilang opisyal ng gobyerno sa bayang ito?
Nakakatakot.
Mukhang kailangan na natin gumawa ng Ghostbuster team, hindi ba? Itong administrasyong Marcos na ito. Kailangan na nilang gumawa ng Ghostbuster team para maipakita sa bayan na hindi sinasawalang bahala ng gobyernong ito ang problema sa sandamakmak na multo sa gobyerno. At syempre, para maniwala ang bayan na seryoso si Marcos Junior sa paglaban sa korupsyon, simulan niya dito sa ghost employee issue sa Bangko Sentral. Eh, alam mo, Repa, hindi mo na itatanong. Nanonood ngayon ng foreign investors sa magiging galaw ng gobyerno ukol sa isyong yan.
Bakit?
Ang B S P, ang muka ng gobyerno sa foreign banks. Kung questionable ang reputasyon nito, eh paano tayo makaka-attract ng foreign investors, hindi ba? Yung pa naman ang gusto nila, Repa.
Na, na-connect mo yan sa foreign investors?
Eh sinasabi ko sa'yo eh,
Ha? Hmm?
mga ganitong balita naman ang dahilan. Kung na, eh, maiko-connect natin lahat yan.
Na, na-connect mo yan sa foreign... <laughs>
Pero alam mo, yung mga ganitong balita ang dahilan kung bakit minsan eh, kahit ako at ang ilan na mga uring manggagawa eh, tinatamad lumaban ng patas sa buhay.
Hmm. Hmm. Uh-huh.
Minsan iniisip ko mag-asawa na lang ako ng mayaman eh.
<laughs>
Naghahanap ako ng ano ang tawag doon sa lalaki kasi, D O M, hindi ba?
Tigilan na yan.
Pag sa ano, maghanap ka ng matrona, naghahanap ako.
Oo. Ah. <laughs> Hoy!
Para, ay sorry, sorry.
Huwag mo akong lolokohin.
O ito nga, yung mga ganyang balita ang dahilan kung bakit.
Dahan-dahan, dahan-dahan sa paggamit ng salitang matrona.
Ay sorry, baka masaktan si Chacha, ano.
Huwag mo akong lolokohin.
Eto na nga.
Kakampi po niya ako.
Mga ganitong balita ang dahilan kung bakit ang ilan sa atin tinatamad lumaban ng patas sa buhay. Isipin mo, ay kailalaki ng sweldo. Pero nakukuha pang isaan ng taong bayan. Sabi mo nga, walang kabusugan. Sabi mo kanina, moderate your greed, hindi ba? At sa eksenang yan mo talaga mapapatunayan na wala sa taas ng kita ang pagiging ganid ng isang tao. Wala sa taas ng sweldo ang sasapat sa taong walang integridad. Okay, peace out.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.